Kaway-kaway! Kaway-kaway tayo dyan lahat. Yan, mapagpala araw sa ating lahat. Mar, kaway-kaway Mar. Yan, so sa araw na to, June 27, magsa-start na po kami ng planting ng okra. Ayan, si Jomar. Ito may mga okra na siya. Ayan, sa mga nagtatanong kung anong okra to, Mar, pakita ko, Mar. Ayan.
Smooth green ng East West.
East West. Ayan, smooth green. So, mas mabenta to, Mar. O marami bang variety ng okra, Mar? O yan lang?
Mayroong condor tsaka green chai seeds. Pero ito itatanim natin.
Ayan, chai seeds. Pero ito, East West.
East West.
So, ang pagtatanim, ito na yung ano. Ayan, so, usually yung iba, sinasabod nila. Yung iba, ito sa amin, para sure. Tanim talaga, Mar. Mar, no?
Huwag nyo lang apakan.
Huwag lang apakan. Ayan.
Iapakan nyo yung ganito, inakat kasi natin yung ano, taniman, hanger yan.
Nakahanger. Kasi may ginawa ng kanal, no? Kung makita nyo kasi matubig dito area.
Kasi may tubig.
Ayan, so, ang galing talaga si Jomar, no?
Tapos mayroong tatlo.
Oo. Comment down below kung idol nyo si Jomar. Yung idol natin si Jomar. Siya yung master dito sa farm. Tatlo-tatlo. Ayan.
Ganyanin mo lang.
Ayan yun. Ang space, Mar, okay naman yung iba kasi medyo madikit, no? Pero ngayon dito, may space.
Yung iba ginagawa kasi, ayo, yung malapit yung tanim nila.
Oo.
Pero hindi ko yun advice kasi saka ginawa natin niya siya ng daanan, no? Kasi pag mag-harvest tayo, para may daanan tayo malaki. Kasi makati ito.
Oo, makati kasi yung ano. Ayan. So, sinamahan na siya. Ayan, may space talaga para pag mag-spray, maganda.
Tapos may kanal tayo dito para yung tubig hindi siya magpundo dito sa ano.
Ayan.
Hindi siya mag-stuck dito sa tudling ng ano, okra.
Usually, Mar, ilang days bago makapag-harvest dito, months sa okra?
At least 1 month and 15 days meron na to. So 45 days lang.
1 month and 15 days. O mga 45 days harvest na. So hopefully mabilis lang. So masarap tong okra eh. Ayan, yung spacing, Mar, mga ano.
Nasa 50 to 70 cm.
Ayan.
So sa feet siya nasa almost 1 and 1 half and 2 feet.
Sa feet. 1 and 1/2. Minsan 2 feet.
4 2 feet.
Ayan. So kasi ginawa nila ng kanal para hindi masayang. So ganyan yung pagtataniman. Ayan, medyo malawak. So tingnan nyo yung update namin na dito. So sa kabilang side, dito yung pakwan, may natira pang pakwan.
Sige no.
Yan. So yun, pipino, dyan malawak-lawak na. So tanim sila. Hinang nila, Jomar, kasi para hindi matubig, no. Pag natubig kasi mamatay. Tsaka nung nakarang araw pa dapat tayo nakapagtanim, Mar, no.
Oo, yung nung ano, Tuesday.
Kaso lang tuloy-tuloy yung ulan dito, halos araw-araw umuulan kaya hindi pwedeng itanim dahil mamamatay sila, Mar.
Oh, mabulok yung buto.
Mabulok.
So ito, tamang-tama lang yung lupa, oh. Tapos mainit na ngayon. Kaya sakto talaga. Usually, Mar, anong common problems ng okra, Mar? Wala, no?
Aphids lang.
Aphids lang.
Aphids saka white flies.
Tsaka hindi masyado matrabaho yung okra, no? Yan. So, tingnan natin kung gaano kadami yung ma-harvest natin dito. So, ganito kalawak. Gaano kalawak to kaya, Mar? Mga 2,000 square meters?
Oh, nandyan sa mga 2,000 ito. Nasa 1/4 kasi ito.
Oh. Oh, less than 1/4. So, tataniman doon hanggang doon sa dulo. Yan. Yan sila Ramel, oh. Si Jomar, ano yung ginagamit nila? Yung mga ito. Ano tawag dyan, Mar?
Lagaraw.
Lagaraw. Yan. Yan sila Ramel. So sa pagpapakwan, sila master. Dito sa okra. Dito naman sila ngayon. <laughs> Ano masasabi mo, Mel? <laughs> Experience na si Jomar ang kanilang master dito.
Experience namin to.
Kaya susundin nila kung ano sinabi ni Jomar sa kanila. So titingnan natin kung ano pang pwedeng itanim dito sa farm. So sa mga mag-sponsor ng seeds, welcome yung mga mag-sponsor ng seeds. Yan. So partner-partner sila dito. Yan o, tingnan nyo kung gaano ka tubig. Matubig masyado. Pero pag nakahang siya, hindi siya masyadong maabot. Ayan o, mataas. So tatlo, tatlo. Bawat puno. Bakit hindi apat, Mar? Bakit tatlo lang?
Masyado marami yan pag apat.
So tatlo lang.
Oo.
Mas marami siyang maproduce na bunga.
At saka mabilis siyang lumaki.
Ayun. So yan. Dami silang mga bitbit. O, kailangan meron kayong ganyan, no? Ano tawag dito? Magic lagayan.
Pero pag nasa ano tayo, open 10 area, hindi ganito, pwede tayo magtanim ng isa-isa.
Magic One.
<laughs> Pwede, no?
Isahan. Pero yung space nila, ano lang, 5 inches lang layo.
5 inches lang layo. So yun. Ito kasi, oh, tiningnan namin dito kasi para matubig kasi masyado ba. So hopefully in the next ano, pwede pa namin itong mataniman ng kung ano-ano. No, Mar, no? Hindi masayang, Mar, no?
Pwede pa to ng iba.
Oo. So pine-prepare lang namin tong area ngayon para at least hindi siya masayang. Mag-ready na sa susunod ng mga planting. Yan. So pag nasobrahan ng seeds, medyo madami na, hindi siya ganun kabilis lumaki at saka yung bunga niya hindi ganun karami din. Kasi mas mag-crowded na sila. So yun. Malawak-lawak din to, ah. Oh. Planting na. Yan. So yung mga saging buhay na din. Ito na yung epekto ng pag-spray nila Jomar, oh. Isang araw, nakita niyo yung spraying nila. Yan. Minaulanan pa, pero nag-start na magdilaw. Yan, wala na yung iba. Naapektuhan na nung glyphosate. So, mamamatay na yung mga damo. Tuloy-tuloy sila. Ayan.
Kamusta kayo dyan mga ano, mga nagpa-plant? Ano ba ang mga tanim nyo ngayon? Comment down below ah. Mainit na dito, kaya maganda na magtanim, no. Hopefully may LPA daw. So sana di abutan nung ulan yung aming pakwan kasi pag naulanan palagi, lagot talaga. No? Sagot, salita. Mel. <laughs> Yes. <laughs> Yan. Kasi ano, ganyan lang magtanim mo. Simple lang. I-flat mo na. Tapos bungkalin. Tapos lagyan na. Yan. So kailangan meron kayong ganyan na lagyan, no? Para hindi kayo mahirapan, no? Yan. Yan yung sikreto nila para mas mabilis. Kuha lang sila dyan, tapos tanim sila. Sundin nyo yan yung mga pinag-ano ng mga chemicals. Yan yung mga binutasan na nila. Yan lang yung ano natin. Hopefully, ilang araw bago lumabas, Mar?
3 to 4 days.
3 to 4 days.
Pag di inabot ng ulan, pinakamabilis na 3 days.
3 days.
Pero pag inabot ng ulan, abot na ng mga 5 days, 5 days ang pinakamabilis.
Yun. Pero Mar, ito, hindi naman to kayang buhatin ng ano, no? Mga langgam, no?
Ha? Ay, hindi to.
Wala na, no?
Hindi to inatake na lang yun.
Kasi malaki siya.
Tsaka matigas kasi to. Yan, matigas yung ano ito balat. Hindi to nila nabubuksan agad.
So pag nag ano sila dyan, punta, di daan-daanan lang ng mga ano,
Yung mga buto lang naman ng sitaw. Yun yung pinakamabilis. Tinatangay ng langgam sitaw, pechay, repolyo, kamatis, talong.
pechay, yun. Yan. Maliliit. Yan. Pero ngayon hindi na, oh. So the best time na magtanim talaga, medyo dry na yung lupa para hindi kayo masayang yung mga ano, kasi pag tuloy-tuloy yung ulan, maano sila, maluo ba, kumbaga malata mar, no?
Maano to?
Malanta.
Lanta.
Malanta yung mga seeds, so sayang pag nasobrahan ng basa din, pag ulan-ulan ng ulan. Yan. So yan lang muna yung update namin dito sa pechay. Hopefully lalabas na ng mga lagyan natin mga 1 week. After 1 week, doon na tayo mag-start ng abono. Marno, pag lumabas na siya ng 1 week, after 5 days, abono na. Yun. So, yun. Yun muna yung update namin dito sa okra. Malayo-layo to eh. Tingnan natin doon, no. Yan. So, walang problema sa tubig. Yan. Saging okay na. Ayan, oh. Yan. Sa mga magtatanim ng okra, yan, ito yung guide, no. Kaya abang-abang kayo sa mga susunod na mga gagawin namin dito. So maraming salamat, kaway-kaway tayo dyan lahat. Kaway-kaway yan. Mar, happy farming. Kaway-kaway. Alright. See you next video.